So what's up mga pre, tayo pa nagbabalik dito po sa Minecraft Survival Let's Play Episode 5 na nga po yata tayo. At ang ating goal ngayon sa video na po na ito ay palawakin po itong mismong cave na to, yung ginagawa natin na cave. Papalawakin natin siya ngayon. At the same time, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyo pagsuporta. At bago sana magpasukan ay makapag 1.5 tayo kahit 2K subscriber. So, tara na sa mismong laro. Actually, nasa laro na tayo. Ano ka ba diyon? Tara na! Let's go! At syempre pre, dahil nasa laro tayo pre, kailangan natin ay palawakin nga po itong ginagawa ko dito par. Kasi in the last episode, kasi may balak po din po sa mga kinukuha ko din ng mga stone na to pre. Sa mga future episode pre, may gagawin ako sa mga stone na pinagkukuha ko ngayon. Kasi in the mga ano siguro, mga future episode eh, magawa ko itong ginagawa ko dito. Yun yung gagawin ko para makapagpatuloy yung mga lahat-lahat ng mga bagay-bagay na kailangan gawin.
Wow.
Kasi baka next episode gumawa ako ng tower. Naalala nyo pa ba yung ginawa ko nung last season dun sa mismong world natin? Hindi siya actually last season. Nung first season natin sa Minecraft Survival Let's Play, eh, ginawa natin yung part. Yun yung gagawin ko in ngayon sa susunod na nagsasabi mo na. Nabubula ako na. Gagawin ko kasi pre, ay talaga sa susunod na season ay season na season na naman. Ano ba diyon? Gagawin ko talaga sa ngayon dun sa mga stone na to ay gagawa talaga ako ng bahay ng mga wolf. At kung kakayanin pre, gagawa ako ng yun nga tower. Pero yung tower na yun syempre, enchantment tower po siya pre. So yun yung gagawin ko ng mga balak kong gagawin. At sana samahan ninyo ako sa paggawa lahat at pagtupad lahat ng balak kong gawin sa world na to. Sana nandiyan pa kayo kapag ginawa ko yun. So ngayon, kailangan ko lang ito. Sirain na natin muna to ba? Hindi pa natin nasisira to par. Pinapalawak ko lang po yung ano ko, mine shop ko. Kasi balak ko dito pre, palawakin talaga to. Since na yung dito wala rin naman yung dito cave na yan. So palawakin ko na lang to. As in, talagang papalawakin talaga. So, ang gagawin ko pala ngayon guys, dalawa pala talaga actually. Ang gagawin ko pang isa ay yung mismong bahay ng mismong mga aso ko. So gagawin natin ngayon sa episode na to para. Tingnan yung gagawin natin ngayon. At kung kakayanin, baka maghanap ako ng kulay brown na aso. Which is favorite ko din yung kulay brown na aso na yun par. Yun. I hope magawa natin lahat ng pinagsasabi ko ngayon this episode. Sa rami-rami ko na stone na kinukuha dito pare.
Papalawakin ko lang naman to par. Gusto ko rin kasi nung palawakin to. Last season, napalawak ko na din po yung mga ganito ko noon. Yes, hindi naman siya talagang ganito na malawak na malawak talaga pre. Yung parang ano lang, simple lang talagang lawak yung ginawa ko noon. Di yung ganito kalawak pre. Iba pa yung par. Yung alam mo yung lawak talagang malawak na malawak talaga par. Ganyan yung ginawa ko dati. Which is sa loob naman ng bahay ko yun, yung ginawa ko yung ganun na bagay. Sa bahay ko naman po ginawa yun. Di po sa totoong buhay ah. Sa mismong world talaga. Baka sabihin niyo sa totoong bahay. <laughs> So yun. Comment niyo dyan sa comment section kung may mga gusto kayong request sa akin na gusto niyo gawin natin dito sa world. Ay kung gusto niyo gumawa tayo ng Q&A every episode, na magsasagot tayo ng isang question or 3 question every episode, i-comment nyo din siya dyan sa comment section or doon sa comment down below sa ilalim ng video na to. So ngayon, gagawin na natin yung sinasabi ko kanina na mamaya ko na siguro ipagpapatuloy yan. Which is papakita ko din sa episode yun, yung pagpapatuloy ko mamaya dyan. So ngayon, gagawin ko muna yung sinasabi ko or binabalak ko na gagawin ko din ngayon na episode na to. Gagawin ko na ngayon yung bahay ng wolf, which is ngayon ko din siya gagawin, this episode ko din siya po gagawin. At ilalagay ko po yung bahay ng wolf pre, na malapit lang din po dito sa bahay ko. Kasi hindi ko na siya ilalayo. Alam mo, nagtataka din ako sa sarili ko eh. Kahit tagal-tagal ng episode, hindi ako makagawa ng ano. <coughs> Tawag dito ng crafting table, which is ang tagal ko nang naglalaro ng Minecraft Survival Let's Play. Hindi ko magawa-gawa yun, yung sinasabi kong crafting table. So, I think may crafting table yata ako nilagay dito. Dito sa field ko. Ay, wala. Parang pala ako nilagay dito. So magka-craft na din ako. Wala akong no choice ako, par. Craft na tayo, par. Kasi yun yung kailangan natin gawin eh. Yung makapag-craft. So, para magawa yun, par. Siyempre, gusto ko cobblestone yung lalagay ko, par. Para maiba naman yung design, par, ng bahay na to. Pero gagamit tayo ng pundasyon, par. Hindi pwedeng walang pundasyon yung gagawin natin na bahay ng aso. So, ilalagay ko yung bahay ng aso, par. Which is malapit din nga dito sa base ko. Or dito ko na siya ilalagay, par. Parang dito ko siya naisip ilagay, par. Medyo malapit dito sa farm siguro. Parang dito. Gusto ko siyang ilagay dito, par. Pero bago yun, patagin muna nga natin to. Para hindi siya masyadong pangit tignan. Eh, patagin natin, par.
Yung dito nga parang hindi ko pa naayos, so parang may mga wasak-wasak pa dito, tsaka tas mga stone-stone. Eh dapat inayos ko nga to par, pero hindi ko pa nga siya naayos. So ayusin ko na din siya ngayon. Ito ng dirt yan, dirt yan, dirt yan. Para at least diba par, hindi na siya magmukhang ewan dyan, no, diba? So ngayon dito ko siya ilalagay par. Yung sinasabi kong parang wheat farm. Ay wheat farm. Yung parang sinasabi kong bahay ng aso. So madali lang yung gagawin ko na bahay ng aso, pero kung gusto nyo gayahin, no problem pre, gayahin ninyo. O, ngayon yung gayahin, hindi ko nyo gagayahin. Pero kung gusto nyo gayahin pre, libre lang naman par. So gagawin kong bahay ng aso par, ay dahil dalawa po sila, so siguro hanggang dito na lang. Magiging tatlo ba siya? Or lima? Sige, hanggang 3x3. Wait, hindi 3x3 diyon. Mais ka. 3x3 na bahay ng aso. So siguro ganyan. Na 3x3 na bahay ng aso. 3x3 dito. At pati dito par. Yung 3x3 na bahay yan. So para maging siyang bahay ng aso, lagyan natin ng bato. Kasi ngayon ko lang gagawin to eh. So parang gawin mo lang siyang parang ganyan. Similar like that. Maganda ba siyang tignan? Ayan, hindi ka lang makakita ng bahay ng aso na bato. <laughs> So ngayon tapos, balak ko ano, may crafting table ako dito. Layo na crafting table par. Ay, yung crafting table ko, akala ko na ano ko yan. Ang layo ng crafting table par. So, para magawa natin yung par, at the same time, para hindi tayo masyadong mangwano sa mga items dito par. Parang gusto kong lagyan ng shovel yun. So, craft muna tayo nito. Craft tayo nito. And then, gagawa tayo ng shovel na gawa sa stone din. Kasi par, gusto ko nang gawin siya ngayon. As in, madali lang siyang gawin par. Kunin natin yung crafting table par. Para hindi na tayo balik-balik dito. Ay, paggabi na rin ngayon sa world. Guys, wait lang, medyo malag tayo par kasi naka-on yung ano ko eh. Ito pala yung off ko. Ay, naka-on yung ano ko guys, kaya naglalag ako kanina. Pero ngayon hindi na, smooth na tayo ulit. So ngayon, para maging maayos po yung build natin par, aayusin ko yung dito sa part na to, which is gagawin ko siya para hindi matigas yung ano ng mga ano ko aso. Gagawin ko siyang ano, ganito. Which is hindi na masyado marami yung gagamitin ko na woods. O konti lang yan para lang talaga magmukhang decent tingnan, di ba? Okay naman siyang tingnan par. Kung tatanong ko par, okay naman siyang tingnan. And then, ngayon, bibigyan natin na siya ng bato. And then, par, kasi kapag gagawa ka ng build na ganito, dapat talaga iniisip mo siya at hindi mo siya basta-basta ginagawa par kasi bahay po siya ng aso. Ay gusto ko maging maganda rin naman yung bahay ng aso par. Hindi siya parang basta-basta lang na build na mukhang ewan ganyan, di ba? So, dapat maging natural din yung itsura niya.
Yan. So siguro balik ako after a while kapag may progress tayo. Let's go. Mga yung kinalabasan ng ating pagbibuild par. Ano siya, di ko alam kung mukha siyang doghouse, meron pa nga siya sa taas. Oh. So, ito yung balak ko na itsura talaga par. Actually. Which is kind of good. Maganda naman siyang tignan par. Para sa akin par, maganda siyang tignan. At may bumbero sa labas. Dahil hindi pa ambulansya pa kayo. Pero makita mo dito par, maganda siyang tignan. Para sa akin ha. Pero matulog muna tayo para makita natin siyang mas okay. Kasi papakita ko din ngayon sa episode ko para ko. Ay, hindi. Papakita ko ngayon kung paano siya ilipat. Kung paano maglipat ang aso. Aso, pwede muna ako matulog sa inyo, no? Ayan. Sabi ng aso, nakabantay sa akin, natutulog na ako, binabantay pa ako. Pero yun nga pare, makikita mo dito, lilipat ko muna kayo. Lilipat ko muna kayo mga dogs. Ang objective ko talaga maging main kaibigan, or hindi naman talaga sa favoritism, pero para mas, ano, gusto ko makahanap ng brown na aso. Teleport yung aso ko eh. So dito ko siya ilalagay yung mga aso ko dyan. Iupo ko muna kayo, sit ko muna kayo. Ba't kita tinulak? Dahan-dahan lang. Lalagay kita doon sa loob eh. Yun lang yung kailangan natin gawin para. Para lang talaga, may bahay kayo na maganda, di ba? Pwede kayong umano na dyan, gusto ninyo. Ay, sorry, sorry, sorry. No life ka na pa na. No life na siya, pre, pinalo pa. So, ngayon, lalagay ko muna doon sa bahay. Ikaw ay nagawa ko na ng bahay. Ayan. May bahay na nga kayo, par. Swerte nyo. Saan yung crafting table kanina, par? Ito, di ba? Lagay ko muna yung crafting table dito, sige. Tapos craft ko kayo ng ano, na maganda, ano. Paano kasi gumawa ng ano, ng trapdoor? So, kailangan ng wood. Okay, wood. Ito, pwede akong gumawa nito, right? Walang pa yan. Yan. So, ngayon ito ay gagawin ko ang ano ninyo. Parang, ayan, ganyan. O, di ba, par? Ang ganda na siyang tignan, par. Lagyan natin siya ng ganyan. Mali, mali dyan, par. Di dyan, par. Di dyan, par. Mali yan, par. Dito yan. Di ba, par? Okay na siyang tignan, par. Tsaka na natin bigyan ng mga ilaw dyan para wala mag-spawn. Di ba, par? Tapos na. Pero yun nga guys, sana nag-enjoy po kayo sa video na to. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo mga pre. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Paalam. Papakainin ko muna sila guys.